Myles Turner sa Los Angeles Lakers kapalitan ng dalawang players ng Lakers, pero bago yan, isa nga pong malaking fan si LeBron James sa naging performance ni Dalton Knecht sa laban ng Lakers kontra Utah Jazz. Sa kanyang interview, inamin ni LeBron na matagal na niyang napapansin ang angking galing ng rookie, lalo na noong naglalaro pa ito sa Tennessee. Ilang beses na raw nagpakitang gilas si Dalton Knecht sa collegiate level kaya hindi na siya nagulat sa pinapakita nitong husay na laro sa N B A. Ayon kay LeBron, nagsasabi nga siya ng totoo noon nang sabihin niya na si Dalton Knecht ay isang napakagaling na sharpshooter. Pinagtawanan pa nga ni LeBron James ang sixteen teams na hindi pumili kay Knecht sa nagdaang N B A draft. Aniya, malinaw na nagkamali ang mga ito sa kanilang desisyon dahil pinayagan nilang makuha ng Lakers si Knecht bilang seventeenth pick. Tinawag pa nga niya itong steal of the draft, lalo't mahusay na nagagamit si Knecht sa laro ngayon. Sa simula ng season, naging mainit ang shooting ni Knecht kaya't maraming fans ang nagsasabi na parang may sariling version ng Splash Brothers ang Lakers. Kasama niya si Austin Reaves na parehong kilala sa mainit na shooting mula sa long range. Dahil sa tambalang Dalton Knecht at Austin Reaves, hindi na problema ng Lakers ngayon ang scoring, lalo na sa three-point shooting. Meron na silang pantapat sa mainit na threes ng Golden State Warriors at ng bagong Splash Buddies ng Lakers. At dahil dito, lalong naging malakas ang kanilang opensa. Sa ganitong klaseng lineup, marami ang naniniwala na malaki ang potensyal ng Lakers na magtagumpay ngayong season. Samantala, ang Los Angeles Lakers ay patuloy na naiuugnay sa ilang trade candidates ngayong season. Karamihan sa mga ito ay mga high-level defensive centers na maaaring tumulong sa depensa sa ilalim kasama o bilang suporta kay Anthony Davis. Ang Lakers ay nasa ika twenty-six na pwesto sa N B A pagdating sa rebounds per game, kaya't ang pagdaragdag ng isa pang big man ay tila isang maganda na hakbang. Sa opensa naman, ang Lakers ay kabilang sa mga pinakamahusay sa liga na pumapangatlo sa pinakamaraming puntos na naitatala. Malaki ang kontribusyon dito ni na Davis, LeBron James, Austin Reaves at ang rookie na si Dalton Knecht. Gayunpaman, ang pangunahing focus ng Lakers ay ang pag-aayos ng kanilang depensa lalo na sa loob ng paint. Kung sakaling makakuha pa sila ng isang manlalarong mahusay din sa opensa, ito ay isang dagdag na benepisyo. Sa depensa naman, ang Lakers ay nagpapabaya sa fourth quarter most points in the paint habang nasa ika-anim sa scoring sa loob. Kaya't ang sino mang center na kanilang idagdag ay dapat kayang magbigay ng floor spacing. Naiuugnay na ang Lakers kina Brook Lopez at Nikola Vucevic, ngunit mayroon ding posibilidad sa iba pang Eastern Conference team sila makipag-usap na handang baguhin ang kanilang roster. Isa sa mga posibilidad ay si Myles Turner ng Indiana Pacers. Si Turner na nasa huling taon ng kanyang forty point nine million na kontrata ay maaaring maging available sa trade market. Sa kasalukuyan, ang Pacers ay may six and nine record at si Turner ay may average na seventeen point six points, six point eight rebounds at one point eight blocks kasama ang forty-two point four na shooting mula sa three-point range. Ayon sa isang mock trade na iminungkahi ni Fran Levia ng Fadeaway World, maaaring ipadala ng Lakers sina Rui Hachimura, Jared Vanderbilt at isang twenty twenty-nine first-round pick kapalit ni Turner. Ang naturang trade ay magbibigay daan sa Pacers na mag-improve ang kanilang team sa paligid nina Tyrese Haliburton, Benedict Mathurin at Jarace Walker. Samantala, sina Hachimura at Vanderbilt ay makakatulong sa depensa ng Pacers. Bagamat hindi pa handa ang Pacers na sumuko ngayong season, posibleng magbago ang kanilang pananaw habang papalapit ang trade deadline. Maraming kupunan ang tiyak na makikipag-usap tungkol sa availability ni Turner.